Morning, good morning mga sipit. Ayan, dito po tayo ngayon sa aming lugar. Mga palaisdaan dito sa aming lugar. So for today's video, I'm going to show you mga sipit kung paano po mag-kondisyon or paano po yung conditioning sa palaisdaan para po kami makarami ng harvest, at the same time ay kumita po ng mas malaki sa pagkapalaisdaan. So without further ado, we go ahead and discuss this one. Let's go! Yan po mga sipit, ito po yung palaisdaan na nakakondisyon na. So kapag po sinabi na nakakondisyon na, ang ibig sabihin po nun ay, ayan, dinidrain na po yung palaisdaan. Nakikita niyo po ba yan mga sipit? Yan po yung gitna ng palaisdaan. Nagbibitak-bitak na. So ayan, dinidrain po yan for about one day. And then papatuyuin po siya ng almost 2 to 3 weeks. It depends po sa may-ari ng palaisdaan kung gaano niya katagal gustong patayuin or ibilad ang kanyang palaisdaan. So ito po yung isa sa mga way sa pagkokondisyon sa mga palaisdaan dito sa aming lugar. So yung purpose po nito ay para po, number one, maalis po yung bulok na lupa. Pangalawa ay tumigas po yung lupa kasi kapag po yung palaisdaan eh hindi po siya na-drain, sobrang lambot po niya ng lupa dyan, especially sa sapa or sa pinaka kanal ng palaisdaan. Aside lang po sa gitna, matigas po talaga doon. And then pangalawang reason or pangatlong reason rather ay para tumubo po yung digman o yung lumot sa palaisdaan. Yan, no? So malaki po yung possibility kapag pinatayo ng ganito, yan, no? Pitak-pitak na mga sipit for almost 2 to 3 weeks, eh tutubo po talaga yung lumot or digman sa palaisdaan, which is goods po yun para sa mga inalagaan po namin na limango, sugpo, at saka mga bangus. Yan. Nakakatulong po yun para mas mabilis po silang lumaki. Kaya isa po ito sa mga ginagawa ng mga mangingisda dito sa aming lugar, specifically sa Masantol, Pampanga. So ayan po mga sipit, doon po yan papapasukin, no? Dito sa may kulay blue na yun. Doon po papasok yung tubig. Yan, sobrang layo na. Di na abutan ng ating camera. Sobrang layo na mga sipit. And proceed po tayo sa ilog kung saan po kami kumukuha ng tubig. Let's go! Po mga sipit, dito po kami kumukuha ng tubig. Yan, no? So far, goods po yung tubig. Di po Mountain Dew, kulay red. Yan, oh. Yan, yung ilog natin mga sipit, no? So, setting up your proper expectation, ang water po na nakukuha namin sa ilog na ito ay galing po yan ng dagat, sa malapit po sa Manila Bay or malapit po sa Bataan. So doon po nanggagaling yung mga tubig na pinapapasok po namin sa palaisdaan. At ayun naman po sa kabilang banda, medyo malaki pa po yung tubig niya na. Ibig sabihin po, meron pa po yung mga malalaking mga hipon, sugpo, alimango, at mga isda. At naghihintay po sila ng mataas na presyo or naghihintay po sila na tumaas yung presyo, and then after that, doon po nila harvestin. At the same time, doon po nila i-condition after po nilang mag-harvest. So ayun po mga kasipit, share ko lang din po. Ginagawa po namin yung pagpapa-condition dito, yung mga conditioning. Usually sa palaisdaan ay nangyayari po between November to December. Doon po siya madalas or most of the farmers or sa mga mangingisda po dito sa aming lugar, nagpapatuyo po sila or nagpapakondisyon po sila sa kanilang mga palaisdaan kapag ka months ng November or December. Kasi doon po mas magandang magkondisyon ng palaisdaan. Kasi nga po, hindi po ganun kalaki yung tubig sa ilog. Kasi ay kinoconsider din po nila yung tubig sa ilog para yung pilapil po dito sa loob ay hindi po masira. At another gastos or expenses na naman po, halimbawa, eto dito malaki yung dito, ayan walang tubig. May possibility po na masira yung pilapil at magpapasok po yung tubig sa ilog sa palaisdaan. Tapos, ire-restore po yung pilapil. So, another expenses na naman mga sipit. Mga sipit, one of the fish pond conditioning here in Masantol, Pampanga. Natanggal po nila yung gasang ng palaisdaan, yung mga dumi sa palaisdaan, tinatanggal po nila yan. No? Gamit po ang bangka at ang pateros. Yan. Paikot-ikot lang po dyan for about 3 to 5 days. Ayan, depende po sa may-ari ng palaisdaan kung gaano katagal. Ayan. Mga idol. Po mga sipit, mag-U-turn na po sila. Oh. Morning, good morning. Ayan. Ayan, mga sipit, U-turn na yan. Purpose po nila, tatanggalin po yung dumi sa palaisdaan, mga sipit. Medyo nakakapagod pero ganun talaga yung process. Kailangan nilang gawin to para makahuli po ng mas marami. Yan, mga sipit. Mga sipit, papandawin na. Oh. Papandawin na. Ayan, papandaw. Papandaw na ba? Di pa, isang ikot pa daw. Isang ikot pa. Ayan, yung mga sign language, ha? Hindi naman kasi nagkakarinigan yan, mga idol. Sign language is the key. Sobrang ingay ng makina eh.
Po mga sipit, pinandaw na po yung kanilang pateros. So far, babanlawan na po nila yan. Ayan po yung process ng pagbabanlaw. Ayan, nasa gilid, yan, lambat, mga sipit. Right. Ayan. Tapos papandawin po nila yan. Tingnan po natin kung gaano karami yung mahuli. Zoom, zoom, zoom. Papandaw na po nila. Pandaw, pandaw, ayan, oh. O mga sipit, di na po natin nakuha na ng video yung pagsakay po sa bangka ng mga dead shells or ng mga patay na ano, suso. Ayan, no? So, yun po yung dalawang conditioning na ginagawa namin dito sa aming lugar. Pagpapatuyo po ng palaisdaan for about 2 weeks para tumigas po yung lupa. At the same time ay pag-aalis po ng mga dumi sa palaisdaan, na gaya po ng mga dead shells. And if you have any questions about this video, mga sipit, please do not hesitate to ask questions and comment down below, mga sipit. And I will do my best to provide an accurate answer according to my experience. That's all for today's video. Thank you so much. And please do like and subscribe as well. Thank you so much and bye-bye for now. Thank you. Bye-bye.